Do you know why may tatlong daang libong Pilipino sa Amerika ngayon ang posibleng ma-deport? Marami sa kanila ang namumuhay ng tahimik, nagtatrabaho para sa kanilang pamilya, ngunit ngayon, isang malaking panganib ang kanilang kinakaharap. Bakit nga ba nangyayari ito, at ano ang maaaring gawin ng ating mga kababayan upang maiwasan ito? Pero bago natin pag-usapan ang lahat ng yan, tulungan niyo muna kaming lumago. Pindutin na ang subscribe button at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga latest news at analysis. At syempre, comment below kung ano ang inyong opinion tungkol sa isyong ito. Ang sitwasyon, tatlong daang libong Pilipino, posibleng ma-deport. Ayon sa Philippine Ambassador to the U S na si Jose Manuel Romualdez, kasalukuyang nasa walumpu pang Pilipino ang nakatakdang ipa-deport sa ilalim ng administrasyong Donald Trump. Ito ay kasunod ng dalawampu't apat na Pilipino na kamakailan lamang ay napauwi sa Pilipinas sa ilalim ng pamamahala ni Joe Biden. Ano ang dahilan ng deportation? Karamihan sa mga Pilipino ay walang legal na status, ibig sabihin, hindi sila documented workers o walang tamang papeles upang manatili sa Amerika. Ang iba naman ay nasangkot sa mga iligal na aktibidad, kaya't pinauuwi sila ng gobyerno ng U S. May pag-asa ba para sa mga Pilipino sa Amerika? Ayon kay Ambassador Romualdez, mas may tsansa ang mga may work permits na manatili sa U S, dahil pwedeng i-sponsor sila ng kanilang employer para maging legal residents. Ngunit para sa mga undocumented o yung mga pumasok bilang turista at hindi na umalis, malaking hamon ang kanilang kinakaharap. Ano ang dapat gawin ng mga undocumented Filipinos? Maging maingat at huwag magpakita ng anumang senyales na sila ay iligal na naninirahan. Kumonsulta sa mga Filipino-American lawyers na maaaring tumulong sa kanilang kaso. Subukang ayusin ang kanilang status sa pamamagitan ng legal na proseso. Ayon sa Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, ang pinakamainam na gawin ng mga undocumented Filipinos ay mag-lay low at unti-unting ayusin ang kanilang legalidad sa U S. Ano ang posibleng mangyari sa ilalim ng panibagong Trump administration? May posibilidad na makipagkasundo si Trump sa mga Democrats upang baguhin ang immigration policies, ngunit wala pa itong kasiguraduhan. Samantala, kailangang maghanda ang ating mga kababayan para sa anumang posibleng pagbabago. Ano ang inyong opinyon tungkol dito? I-comment sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutan i-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang kababayan natin ang maging aware sa kanilang sitwasyon.